Welcome back, mga Kaili, at panibagong episode na naman tayo, Kaili. Dahil masamang panahon, sarap sana humigop ng sabaw, Kaili, kaya sulang nagano tayo, napakasimple lang pala gagawin natin, Kaili. Gagawa lang tayo ng inihaw na manok o mang inasal style, Kaili. Kaya napakasimple lang at kumusta na kayo dyan, mga silent viewers natin and solid subscribers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at ingat kayo palagi dyan. December na, mga Kaili, kaya advance Merry Christmas sa ating lahat dyan. Kaya napakasimple lang ang ating episode. Ano episode natin ngayon?
Mang Inasal.
<laughs> Yung Kaili. <laughs> Dahil laging kumakain yung anak ko doon sa Mang Inasal, kaya gagawa tayo ng content ng chicken inasal. Tara Kaili, papakita namin yung sangkap at napakasimple lang. Kayang-kaya nyo nang sundan, Kaili. Panoorin nyo na lang kung paano ko gagawin. Let's go! Yan Kaili, tara, papakita ko yung mga sangkap natin. Tara, let's go! Dito yung paksiw natin, Kaili. Sasama natin ng paksiw, mas masarap, Kaili. Siyang Moriete. Ito yung manok natin, Kaili. Oh. Wow, mga legs. Tapos hiwain lang natin ng pag-ano niyang Kaili bago natin siya ano. Imamarinate pala natin to, Kaili, mga 30 minutes para mag-absorb yung mga lasa na ilalagay natin. Ito yung mga sangkap niya, Kaili. Meron tayong napakasimple lang, pamintang durog. Siyempre, Ajinomoto. Ito bawang sibuyas luya para sa paksiw natin. At may kamyas tayo, Kaili. At sili, yan. Tapos ito yung kalamansi, Kaili. Ito yung gagamitin natin. Meron tayong tuyo. At meron tayong banana ketchup. Napakasimple lang at tsuka. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya napakasimpleng episode pero mas masarap. Panoorin nyo, Kaili, kung paano ko siya gagawin ang ating chicken inasal. Kaya shout out muna tayo dyan. Team Building ng Cameroon, shout out Chris Molina, Kim De La Viga, and Glina Gatun. Shout out sa inyo dyan, mga idol. QMD Department, shout out G. Puyoy, Hero Gilbert Santos, and Gerald Abilia. Shout out sa inyo dyan, mga idol, and Alabang Boys, Sonora Boys, shout out, and ECX ng Cameroon, shout out sa inyo dyan, mga idol. Tara, Coffee Boys, samahan niyo ako. Napakasimpleng episode lang. Tara, let's go!
Hindi na pa.
Tara, Kaili, hiwain muna natin yung manok natin para pag nilagyan na ito ng ano natin, mag-absorb. Papasok yung mga ingredients sa kanyang katawan. Yan. Simpleng ano lang to, Kaili. Dahil yung anak ko panay kain sa Mang Inasal, kaya gagawan natin siya ng version natin, Kaili style. Wow!
So mamarinate lang natin yung Kaili mga kalahating oras. Mas masarap sana Kaili kung isang oras. Yan. Kaili, umpisa na tayo. Lagay tayo ng tuyo. Yan. Pamintang durog. Yan. Kalamansi. Bababad lang natin ito Kaili mga kalahating oras bago natin siya ihawin para mas masarap. Yan. Lagyan natin ng Ajinomoto Kaili, konti lang. Yan. Lagyan natin ng banana ketchup. Yan. Mikos-mikos lang natin yung Kaili. Malinis yung kamay natin dahil naghugas tayo. Mikos lang natin siya para mag-absorb yung mga ingredients na nilalagay natin. At napakasimple nga na lang to Kaili. Wow! Mabango na Kaili. Bababad lang natin yan siya ng mga 30 minutes bago natin siya ihawin. Wow! Mukhang panalo na Kaili. Lang natin siya Kaili mag-absorb yung mga lasa. Yan. Para. Yan. Pwede rin kayo Kaili gumamit ng kutsara, pero sa atin Kaili labis kamay natin para papasok yung mga ingredients dito sa loob ng manok. Wow! Napakasimple lang. At mabango na. Wow! Yan Kaili, okay na yan. Update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang minamarinate natin yung chicken natin Kaili, oh. Hintayin natin siyang mag, ano. Yung anak ko Kaili, nag-iwan ng sangkap para sa paksiw natin isda. Para masalang natin Kaili. Inuna niya na yung sibuyas. Simpleng sangkap lang naman yung paksiw natin Kaili. Hindi natin lagyan ng kamatis. Lalagyan natin siya ng kamyas. Wow! Napakasimple lang, bawang luya lang. At wala tayong sili Kaili, nakalimutan. Kaya kamyas. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagsasalang na tayo sa paksiw natin para hindi ganong mahaba yung video natin.
Kanina pa.
Tara Kaylee, mag-umpisa na tayo Kaylee sa ating paksiw. Timpla na natin. Lagay na natin yung Kaylee. Napakasarap na isda Kaylee, ang ating paksiw. Habang nakamarinate pa tayo Kaylee at malapit na rin yung Kaylee mamaya. Pag nasalang na to Kaylee, papalingas na tayo. Ayan. Lagyan na tayo ng suka. Lagyan muna tayo Kaylee ng paminta para mas mabango. Yan. Lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan natin ng suka. Yan. Saktong-sakto lang yan Kaylee kasi dalawa lang kami. Lagyan na natin ng ano Kaylee, lagyan natin ng seasoning, Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapugi pa. Lagyan natin Kaylee yung bawang. Lagyan natin Kaylee yung sibuyas. Tapos ating luya Kaylee, lagyan natin. Yan. Mas mabango Kaylee pag may luya. Lagyan na natin yung kamyas natin. Simpleng ano lang to Kaylee, paksiw, pero talagang yan. Kaylee, salang muna natin.
Kanina pa.
Tara, sasalang na natin yung paksiw natin. Yan. Nakasalang na, takpan muna natin yan Kaylee. Update ko lang ulit mamaya.
Kanina pa.
Tara Kaylee, habang inantay natin yung ano Kaylee, nagpapalingas na tayo. Hiwa muna tayo ng sausawan natin Kaylee. Para sa ating sausawan. Yung Kaylee, lagay na tayo yung toyo dyan. Napakasimple lang, toyo, kalamansi lang. Ayan, lagay na natin itong sibuyas. Napakasimple lang Kaylee. Siling pula. Para sa ating sausawan ng Kaylee. Lagyan natin ng kalamansi. Wow. Habang nagpapalingas tayo Kaylee at yung paksiw natin, paluto na rin. Para wala na tayong gagawin mamaya Kaylee. Haba-haba na yan.
Bango ng sausawan natin, Kaili. Bango talaga pag may kalamansi. Ikos lang natin yan. Wow, nakaready na yung sausawan natin, Kaili. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Check natin, Kaili, yung ano natin, paksiw. Wow! Lagyan na natin ng mantika, Kaili. Konti lang. Yan. Ganito ba kay Kaili magpaksiw? Napakabango, Kaili. Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan at mamaya okay na rin yan, Kaili. Tanan natin, Kaili, yung si Boy Mukbang. Yan, Kaili, nagpalingas na kami ng ano, ilalagay na natin, Kaili. Nagugutom na si Boy Mukbang. Yan, lalagay na natin yung manok natin. Wow. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili, oh, wow. Ang ating inihaw na chicken. Napakasimple lang, Kaili, oh. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili, dahil mausok. Wow. Yan, Kaili, na magkugutom na si Boy Mukbang. <laughs> Kaili, oh, wow, namumula-mula na, Kaili. Simpleng chicken inasal, Kaili. Wow. Maulan dito. Yan, oh, maulan. Makulimlim. Kaya, oh, hindi tayo nakapamingwit ngayon, Kaili. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Yan, Kaili, konting-konti na lang, maluluto na yung ating chicken inasal. Wow! Akagutom na, Kaili. Ang bango. Napakasimple lang, Kaili. Sundan nyo na lang yung ginawa ko. Kaya na rin din maghusga, Kaili. Napakasarap. Yan, Kaili. Oh. Kaya sobrang usok, Kaili. Oh. Wow! Yan, Kaili, pupunasan natin yan para mas ma-absorb yung ano natin. Wow! Napakabango. Nakagutom. Nasa lang natin yan, Kaili. Wow! Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili. Kunin na natin, Kaili. Okay na.
Yan, nagugutom na si Boy Mukbang Kaili. Oh. <laughs> Yan Kaili, isa na lang ang hinintay natin. Para hababa na at gutom na rin ako Kaili. Update lang tayo mamaya Kaili pag okay na. Yun na Kaili, oh. Wow, ang ating chicken inasal. Wow, ano pang hinintay natin Kaili? Hababa na. Yung ano Kaili, itlog ng anak ko. Yan. Sausawan natin, napakasimple lang. At yung paksiw natin Kaili. Wow. Dating hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh, let's go! Wow! Oh my God! Wow! <clears throat> Yun Kaili, katatapos lang natin mag-ihaw at gumawa ng chicken inasal. Wow! Ano pang hinintay natin Kaili? Bago tayo kumain Kaili, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat Lord. Maraming salamat Lord and God bless our home. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hinihintay nyo.
Tara! Habhaba na! Napakasimple lang yung ginawa kay Kaili, oh. Tumalon pa. Ooh. Yung paksiw natin Kaili, oh. Wow! Tara Kaili, lahat hindi po kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabusog. Napakasimple lang yung ginawa natin Kaili, kaya kaya nyo nang sundan yan kung paano natin siya ginawa. Kaya tara, Miss Benny Chan, Chinito Muto, tara idol, kain tayo. Wow! Panalo Kaili. Paksiw natin Kaili. Ano mo yung ano mo, kamay mo? Ayos. Sarap. Maganda Kaili.
Nagkalitan tayo.
Panalo Kaili. Kasarap ng paksiw Kaili.
Try nyo rin to Kaylee, mga ganitong luto, napakasimple lang. Ayos. 100% Kaylee ang ating ginawa. Panalo Kaylee. Wow. Sarap. Parang nasa Mang Inasal lang tayo, Kaylee. Panalo. Ayos.
Panalo Kaili. Ayos. Grabe, panalo Kaili. 99%. Ayos. Paksiw natin Kaili, panalo.
Kaya masarap ang ulam natin kaya.
Ganado Kaili.
Kahit wala na sausawan, Kaili, nag-absorb talaga yung nilagay natin dahil sa nakababad siya. Ayos. Pati ano, Kaili, paksiw. <laughs> Ayos, Kaili, solve na naman tayo. Liligpit muna namin to, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, solve na naman tayo sa simpleng ulam. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!